One question. Bakit ganyan ka kasaya sa poster mo?
Oo nga.
Kasi ganyan ako kasaya pag nag-videoke ako. Nakakatuwa. So, yan yung pinaka, kasi nga di ba, kakabukas lang nitong parehong studio. So, supposedly, gagawin namin to sa ano talaga, sa pub. Yung mga, kasi sabi ko, okay, very, ano, sabi ko, gusto ko yung pub na halos naaamoy mo na yung,
Yes, ay yung mga audience.
for lack of a better term, yung panghe. Alam mo yun, <laughs> yung ganong club na talagang,
Ay.
Akala ko beer. Yung pala panghe.
oh, yung mga ganon, yung beer, ganyan. So, ang mahal ng renta, ha?
Hmm.
For how many hours? Sabi namin. So, syempre, producer ko, hindi. Gawan niyo ng paraan. So, tago na lang natin yung producer ko sa pangalang Liza, no?
Lisa. <laughs>
So, buti na lang wala pa siya. Ayun. So ginawa namin, buti na lang, magaling tong mga team namin sa Fire and Ice. So, yan, sila Kay, yan, sila JV, sila Sano, si Joseph. Yung kabilang room, yung pinakita ko sa'yo, yan, dress up nila yan ng pub. So, nagpunta sila sa isang bar, tinignan nila yung mga lugar, tapos yung mga elemento na ano, mga nandiyan dyan. So, for a time, mukha siyang ano, mukha siya talagang bar na medyo, alam mo na. Tapos, nag-rent na rin kami ng videoke machine. So, ayan, ginawa namin yung photo shoot. And then, after the photo shoot, sabi ko, sayang naman yung renta natin ng videoke. So, tinuloy na namin.
So, <laughs>
Pala yun.
So, yan ang pinaka napili.
Oo. Oo, yan yung mga napili.
Oo. Pero 'pag sinabing videoke hits, like sa iyo personally, ano yung mga videoke hits talaga na
Well, syempre, pag sinabi sa ibang tao na videoke hits, I think it really depends on the person, ano yung hit for them eh.
Hmm.
So like ako, pag sinabi mong hit sa akin, ang mga una kong pipiliin talaga, The Search Is Over, pagkatapos Time and Tide ni Basha.
Oo, for you. Hmm.
Yan yung mga go-to ko.
Mm, ay oo.
Tapos nag-Broadway din ako. Tapos, basta may isa pang kanta na hindi masyadong sikat pero favorite ko. Ang title nito, Standing Right Next to Me, mga ganun. So, kung ano-anong kanta.
Ah.
Tapos minsan kapag tumatagal na yung gabi, pag medyo mainit ka na, titira na kayo ng mga Whitney Houston, mga Regine, di ba?
Ah. <chuckles>
Oo, tapos after nun, titira na kayo. Kasi depende sa kasama mo, may iba. Minsan mag-Andrew E na kami. <laughs> So, halo-halo na yan.
Correct.
Oo.
Eh, pero di ba nag-survey ka sa FB? Ano mga lumabas? Top 3.
Ang top 4 namin, Torete, I Love You Goodbye, Build Me Up Buttercup, tsaka You're Still the One.
Ayan. Ayan, at ang tama.
So, kakantahin mo lahat yan.
Tsaka You're Still the One.
So lahat kakantahin mo yan.
Kakantahin mo lahat.
Pero ma'am, bakit nagro-roll yung eyes niya dun sa You're Still the One? Bakit?
Kasi kanta ni Liza yun sa ex niya.
Oh my God!
Ah.
Pero kakanta yung pa rin mo yun. Nanalo eh.
Hindi, sabihin mo na lang top 3, tanggalin mo yung 4.
<laughs> Thank you, Ricky.
<laughs> So,
Pero legit ang survey, ah. I mean, ako din, eh, yan yung mga nakikita kong ano, eh, kinakanta lagi.
legit siya. Oo, legit talaga. Nakakatuwa. Tapos, bukod doon, syempre, hindi pwede mawala yung Dancing Queen, di ba?
Oo.
Mga I Will Survive, ano to? Total Eclipse. Hindi, tapos na yun. Total Eclipse, yan yung mga yan.
Mm.
Halik.
Ah, oo.
Oh, wow.
Oo. Syempre.
Gis.
'Pag medyo lasing na yan, eh, yung mga <laughs>
Oo, tapos syempre ako, since Sharonian ako, titira ako ng mga Bituing Walang Ningning, tsaka Sana'y Wala Nang Wakas.
Baluti.
Oo. Like, one time, isa sa mga favorite memories ko, birthday ko yun eh, kaming barkada, nagpunta kami dun sa resort ng kabarkada namin. So, syempre may videoke dun. Eh, medyo lasing na ako. Tapos hindi ko alam ba't napaka-emotional ko nun. Tapos kinanta ko yung Bituing, ay hindi, hindi Bituing Walang Ningning, yung Sana'y Wala Nang Wakas.
Hmm.
Feel na feel ko talaga. Tapos bigla ako umiiyak ako habang kumakanta ako. <laughs> Tapos parang, so kinakanta ko yung asawa ko. Tapos nakatingin siya sa akin gano'n, parang, eh di ba yung kanta nun, yung parang, kahit na ilang tinik, parang, di ba, parang ang daming pinagdadaanan ng tao. Sabi niya, ganyan ba ako kasama sa'yo? <laughs> Pero talagang feel na feel ko, yung parang, ang dami ko sacrifices for you. <laughs> Yan, ganyan ako mag-videoke. Fun. Pero madamot, madamot ako.
Ah, talaga? Ayaw mong ano, ayaw mag-share ng
Ayaw bitawan ng
Bitawan ng mic.
mic.
Ayaw ko.
Ah, ikaw yung tipo ng gano'n sa videoke?
Oo, yung dapat may sarili ako para, oh, sige, sa inyo iba.
Mm. <chuckles>
Kasi pag hindi ako kumakanta, nagse-second voice ako.
Oo.
Nakikanta ka.
<laughs>
<laughs> Epal lang talaga. As in, minsan yung mga barkada ko sabihin nila sa akin, parang hindi ka singer.
Ewan ka.
Parang hindi ka kumakanta for a living na parang kating-kati kumanta.
Oo.
Sabi ko, sarap, sarap eh.
Ibang feeling ng ano, videoke na pagkanta.
Oo, kasi andun na lahat ng gusto mo eh. Andun na lahat. Tsaka, siguro it's also my playground in the sense na, parang kaya I like the concept of the show. Kasi parang, I will sing songs that I normally don't sing in my gigs.
Hmm, okey.
Kasi, pag nag-videoke ako, hindi ko, yun ang rule ko pag nag-videoke ako, hindi ko kakantahin yung mga kanta ko.
Ah, yun sana itatanong namin kung mga kanta mo ba?
Hindi ko kinakanta yung mga kanta ko, hindi ko kinakanta yung Pagdating ng Panahon. Dahil unang-una,
Uy, pero marami kumakanta niyan.
Yun nga, eh.
hindi sila. Pero ako mismo, hindi ko kinakanta. Kasi iba-iba yung, nagiging anal ako, iba yung areglo, hindi ko gusto yung ganito. Ano ba tong ano no, parang hindi naman, parang hindi flat, yung, parang hindi minor yung nilagay nilang ano. Ang dami ko arte. So hindi ko kinakanta yun. Tsaka for me, it feels like work. Pag kinakanta ko yung songs ko, eh
Hmm.
Hmm.
gusto ko mag-relax. So kakanta ko ng kanta talaga ng iba na, alam mo yun, enjoyin ko lang siya.
Mm.
Anong highest score mo sa videoke?
Yun nga rin tatanong
100 for sure.
Alam mo, depende yan ah. May mga videoke systems na parang nagki-cater talaga sila sa mga lasing. Pansinin nyo,
<laughs> Automatic ba yan?
No.
pag mas malakas ang boses mo, kahit minsan medyo sablay ka sa tono, mataas ka.
Taas ang score.
Pero kunyari minsan, nakaka 100 naman ako.
Mm.
Pero may mga times na parang feeling ko, ang ganda naman nung ginawa ko, napapalakpakan ako pag nasa concert ako, pero dito 68. Parang, oy, Parang, anong criteria mo dyan, di ba?
Inaway yung videoke.
Napipikon ka doon, Ice?
<laughs>
Napipikon ka sa ganon?
Natanggap ko na, na feeling ko talaga, design siya for mga drunk people na nagbe-videoke. Kasi pag mababang score mo tas lasing ka, pwede may mag-away.
Ah.
<laughs> Nilagyan ko lang ng justification.
May kilala kaming ganyan sa Speed.
<laughs> Ay!
Hindi umaalis hangga't 'di nakaka-100, ah.
Itago natin sa pangalang charot. <laughs>
Napaaway ka na ba dahil sa videoke?
<laughs> Hindi siya pumapayag.
Napaaway? Ay, hindi naman.
Ah.
Hindi naman, hindi naman.
Ano yung gusto mong videoke? Yung hinuhulugan ng ₱5 o yung pumupunta ka sa bar talaga?
Kahit ano.
Ah, talaga.
Basta kahit na paano naman, maayos na. Kasi may iba talaga na sobrang muffled na yung tunog eh. Pag ganun medyo iiwas ako kasi ang problema kasi sa akin, pag sinimulan ko, hindi ako makatigil. So minsan kahit hindi ganun kaganda yung tunog, pag nasimulan ko na, hindi ako makakatigil. So mapapagod yung lalamunan ko. Kaya iniiwasan ko.
Hmm.
Pero whether dihulog yan ng 5-5 o video kaya ano, or kahit YouTube na Bluetooth lang na may mic, tataluhin ko yan.
Mm.
Meron nga kami nun eh, binigyan kami ng friend namin si Kathy. Yung maliit na ano, yung Bluetooth lang, tapos may maliit na mic. Kahit saan, kahit nasa kotse ka, pwede mo na yan.
Pero may time ba na parang napadaan ka lang sa videoke tapos ratsada agad? Kahit sa probinsya or ah, talaga?
Oo, oo, kahit sa mga lamay eh.
<laughs>
Ano ang best videoke memory mo?
<laughs>
Saan? Anong...
Best videoke memory ko? Ako, yung kasama ko yung aeropat ko, for me, siguro.
Hmm.
Duet kayo.
Oo, kasi nung ano, yun nga yung, ano na siya nun eh, alam na namin that he was gonna die soon. Eh, ayaw na niya mag-ospital nun. So, sabi niya, sa bahay na lang siya. So, inayos namin yung unit namin na condo. Parang naglagay kami ng hospital bed. Pero ang request niya, videoke machine. So, ayun, doon kami nag-videoke sa bahay.
Hmm.
Yun siguro for me.
Mahilig pala siya kumanta.
Kung addict ako, mas malala yun. Lulong na yun. Oo.
So, ano ba tinitira niya? No?
Ayan, yan.
Tinitira talaga.
Oh, mga, yan, mga Matt Monro yan, mga Born Free, yan, Moon River, tapos, ano to, yung There Could Never Be, yung Portrait of My
Hmm.
Portrait.
Love, yan, mga ganyan. Tsaka mahilig yan yung mga medley, mga Cascades medley. <laughs> Yan.
Si Mommy ka rin kumakanta?
Si Mommy can sing. I mean, pero hindi niya hilig eh. Mas ano siya, mas she'd rather listen to music. Mas dancer mommy ko.
Hmm.
Hmm, hindi mo nakuha.
Hindi mo rin alam, Ana Pingol.
<laughs>
So, na-miss mong ka-duet ang daddy?
Ice,
Ha?
Na-miss mong ka-duet, siyempre.
Oo, tsaka namimiss ko siya yung kaano ko eh. Siya yung, ano tawag dito, kami yung magkaaway sa mic.
Ka-jamming dati.
Hmm, ah, okey.
So, nag-aagawan din kayo?
Madamot din yun. Kasi kami yung, feeling ko nga doon ko naman na yung pag nasimulan, ayaw nang bitawan.
Ay, oo.
So kami yung, oo naman.
<laughs>
<laughs>
Si Chair hindi, si Liza hindi?
Papilit yan eh.
Hmm, meron kasama hindi
Pero
Papilit.
kasama yun sa ano ng mga videoke 'di ba, yung may papilit pero 'pag nakahawak na,
pag nakahawak na.
Ay, bibitawan.
wala na.
Hindi, problema dyan, binibigay rin sa akin yung mic.
Ayaw na rin, 'di ba?
Intro voice.
Ah. Ah,
May intro lang.
Intro lang.
intro ay intro lang. <laughs>
Tapos ako na. Oo. Kasi pag hindi ko kukunin yung mic, pandidilatan ako.
Papasa na sa'yo.
Anong gagawin ko?
Oo. <laughs>
Hindi kukunin ko. Minsan yung asawa ko. Ay, ito pa pala, hi.
Ice, anong song ang most challenging?